Ewan ko lang kung nangyayari din sa inyo to ah. Kasi sa madalas na pagkakataon, yung isip ko wala sa presence. Minsan nasa future o minsan naman nasa past. Kaya minsan hindi ko rin ma-appreciate yung mga bagay kasi wala yung pagtingin ko dun sa nangyayari ngayon. Then one time, nagpray ako kay Lord. Sabi ko, "Lord, bigyan mo ko ng focus, bigyan mo ko ng presence of mind, bigyan mo ko ng wisdom para ma-appreciate ko yung mga bagay-bagay." At alam mo, isang beses, kaya nangyari na naglakad ako mula Malabon hanggang Doroteo Jose. Kasi pinag-pray ko din yung kay Lord. Gusto ko ma-appreciate yung mga bagay-bagay. At alam nyo, nung naglalakad ako, ultimo dahon sa daanan. Sabi ko, "Ay, ang galing, may dahon pala dito. Paano kaya to tumubo dito? Sino kaya yung nag-alaga dito para tumubo to kahit nasa delikadong lugar siya?" Alam mo yung mga something weird na naiisip ko na hindi naman kapansin-pansin ng mundo. Doon ko nakita na, ay, ganito, ganito na pala tong lugar na to. Samantalang araw-araw ko siyang dinadaanan. Pero hindi ko nga na-appreciate. And then one time, pag nagbabiyahe ako, lagi ako nakatingin sa mapa. Nakatingin ako sa pupuntahan na. Doon na sa ending point. Hindi ko na, nai-stress ako kasi sabi ko, ang layo pa, ang layo pa. Pero kahit maganda naman yung tanawin, hindi ko ma-appreciate. Kasi nga nandun na ako sa pupuntahan. Ang ginawa ko ganito. Inalis ko yung isip ko sa nakaraan, inalis ko yung isip ko sa mangyayari pa. Tinuon ko yung pansin ko sa ngayon lang. Parang ganito, nandito ako sa loob ng sasakyan. Wow, okay pala. Dati pala wala akong sasakyan, ngayon meron na. Salamat sa Diyos. Ngayon, dati naiinitan ako pagka nagmamotor ako, ngayon naka-aircon ako. Samantalang nung mga nakaraan, nahassle ako sa traffic, na-stress ako. Hindi ko naaalala na dati pala wala akong ganito. So anong punto ko, kapatid? Kung ano man yung nangyayari ngayon, i-appreciate mo. Huwag mong hayaan na pangunahan ka ng future at hilahin ka ng past mo. Kung ano yung ngayon, i-enjoy mo, pasalamatan mo ang Diyos kasi binibigyan niya pa tayo ng pagkakataon para iparanas sa atin ang kagandahan ng buhay. So yun lang, mag-ingat kayo palagi. And God bless.